Ayun, magandang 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 tanghali po sa atin lahat. Ayan, dito kami ngayon sa Kayangan Lake. So ayan, wala po akong biyahe ngayon. So ah, sumama po ako dito sa picnic ng kapatiran ng Seventh-day Adventist. So ayan, ayan po si Brad Napoleon. Ayan, isa po siyang liman. Ayan, at itong ating mga kapatid. Ah, brother, taga saan ka, brother?
Ah, Busuanga.
Busuanga, Busuanga. Busuanga Church, ayan.
Busuanga Church.
Ayan. <clears throat> Ayan po yung ating mga kapatiran doon sa Cuyo, Palawan. Ayan. Sa Cuyo, Palawan. So ayan, tingnan nyo po yung mga kakilala niyo. I-upload ko po yan sa aking YouTube channel, Jay Explore Coron. Ayan.
Taga Busuanga rin.
Ayan.
Shout out sa mga taga
So mayad nga tungadlaw karintong tanan, mga bagtitinay, mga gurang-gurang. Ayan. Digi kita rin sa pinaka-famous na island digi sa Coron. Kayangan Lake, yan. Bye. Dorong katilo ang tubig digi sa Kayangan Lake. Aroy.
Yan na, yan na. Masaya dito mga kapatid, masaya.
Aroy. Napakasarap ng tubig dito, mga kapatid. Napaka warm ng tubig, di gaanong malamig. Ayan. So, kapatid, tumalon ka na kapatid at para ma tikman mo na kung gaano kasarap ng tubig dito. Ayan! Wow! Ayan. Nag-i-enjoy po yung ating mga kapatiran sa Cuyo. Ayan. <coughs>
Okay.
Ayan.
Napakasaya namin dito mga kapatid.
Ayan.
Sobrang saya po. Pinagsama po ng Agutaya, Cuyo, Magsaysay mga kapatiran.
Ayan.
Dito sa area to ng Kayangan.
Ayan.
Ah, Kayangan Lake. Kaya kung nais niyo makapunta dito, dito sa channel na ito, pwede kayong sumama.
Uy, shoutout mo nga bro. Ayan.
Oh, shout out muna yan kay Pastor Dayagro dyan sa Magsaysay, aming pastor dyan.
Ayan.
So, sana po ah, makasama din kayo namin dito pagkaminsan sa lugar na ito.
Ayan.
Ah, dito yung mga kakapatiran natin, mga Magsaysay.
Ayan.
Yan. So, pang from Rizal yan, Rizal. Taga Rizal Magsaysay. No, kilala natin yan, mga kapamilya ni Sister Conching Gakasa. Yan. Oh, vlog yan.
Ah, yung vlog. So ayan, sa hindi pa nakakilala ng aking vlog, so ah, uh, i-subscribe nyo lang po yung aking YouTube channel, Jay Explore Coron. Ayan.
Yes.
So makikita po lahat ng video kung saan po tayo pumunta.
Shout out.
Ayan.
Okay sa
<coughs> Shout out din sa ating pastor dito sa Coron, si Pastor Jeff uh, Serrano. Ayan.
Yes.
Ah, magandang tanghali po sa iyo, Pastor. Sana kasama ka rin namin dito uli pagbalik namin dito sa Kayangan Lake. Ayan. So, nandito si Brad Jorley, ang ating kapatiran na sa Amaha. Ayan. Nandito rin. Ayan. <clears throat> Sama-sama po dito sa Kayangan Lake. Ayan. Oh, ano man? Hmm, maliligo na daw kami ng aking anak. Ayan. Tara, Scarlett. So, ayan. Kita-kits po tayo mamaya mga uh, brothers and sister. So, ihinto ko na muna ang aking pagbablog at magi maliligo muna kami. Bye-bye. Ah!
Magpa-picture pa tayo dun sa may ano, oh, tulay.
Oop! Tingin!
Tapos na. Isa na lang talaga mapuntahan nyo, tapos tagal pa kayo doon. Oo.
Ah, tingin na, tingin! Ayan.
Sabi niya, ano na rin kayo, kayo na lang.
Oh, lapit, lapit, group picture. Tingin, tingin. One, two, three. Tingin, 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 lapit. One, two, three.
Doon.
Sige, sali kayo doon, sali. Dala.
Picture na. Oh, picture na kayo dito.
Okay, okay, lapit, lapit.
Hindi na ako magsama dyan.
Okay, one, two, three.
Hindi na
Okay. Okay. Okay, kaway, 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 kaway. Kaway, kaway.
Enjoy sa swimming kay Timar. Okay, tara na.
Doon na sila. Ubos na sila.
Ay, kumusta?
So ayan mga kapatid, ayan, dito na po kami ngayon sa Twin Lagoons. So ayun po si Ate Rose, ay wala po dito si Ate Rose kasi ang gusto talaga ni Ate Rose dito talaga sa Twin Lagoon pumunta. So kanina doon na po kami galing kanina sa C Y C. Kaso sabi ni Ate Rose ay masyado na daw nakakaumay yung beach. Kasi kahit doon sa Kuro, ah, sa Cuyo daw ay marami ng beach. Kaya dito kami ngayon. So mag, totoo rin naman talaga ang sinabi niya. Napakaganda po dito ng rock formation po dito sa Twin Lagoon. So hindi po kayo magsasawang uh, kumuha ng pictures kasi yung mga background niya ay napakaganda talaga. Sulit talaga. So ayan. So ayan po yung ating mga kapatiran doon sa unahan. Kumukuha ng picture dito sa view ng Twin Lagoon. So ito po ang aking anak. Scarlett, tingin ka anak. Tingin. Hello, Talit. Ayan. Ayan ang aking bulilit. Ayan. Maliit. Kaya, tara. Punta tayo doon sa unahan. Ayan. So ayan guys, napakarami po ng boat dito ngayon sa Twin Lagoon. Ayan. So ayan po yung mga turista guys. Ang dami po dito ng tao. Sobrang crowded masyado guys dito po sa ito po. Meron pong Coast Guard dito sa uh, Twin Lagoon. So nagsusurvey po yan kasi meron din talaga uh, di maiwasang uh, tourist boat na kahit di po naka-log out ay lumalayas po doon sa loading area. So kaya po nagsusurvey yung Coast Guard kung sino po ang walang manifest. Pag wala pong manifest, so ibig sabihin po ay tumakas po kayo doon sa loading area. Ayan guys, napakarami po ng tao ngayon guys. Ayan po. So ayan, ang ganda ng Coron. Sulit. Sobrang ganda talaga guys. Ayan, meron pong bubuyog doon sa taas guys. Ayan yung bubuyog oh. Ayan, lumilipad ang bubuyog. Yung drone na sinasabi nila. Ayan. Ayan. Ah, bisa na, thirty piraso binubuhay na ano ko.
Ay, pambira.
Hila.
Pero dapat nakapins ka, no? Para, oh, lap, yapak.
Yapak, oh, pins, walang ano, walang ya, hindi kaya ng pins.
Walang ano, yapak talaga daw.
Yapak talaga.
Ay, si nanay, sige ka, galaw-galaw.
Saan goal? Ayan. So guys, so kita-kits na tayo mamaya guys. So bye-bye na po muna. So ito na po yung last destination namin, Twin Lagoon. Okay.